Ako'y nagpapasalamat sa inyong hiyaw at palakpak sapagkat napawi po yung aking sama ng loob pagdating ko dito. Ako po kasi bilang tinuturing ko ang pangalawang bayan, ang bayan ng Cabiao, gusto ko malaman niyo kung ano yung nararamdaman ko. Paring Ramil, sumakit ang loob ko dahil pagbaba ko ng sasakyan, nabastusan ako dito sa mga taga-Cabiao. Lalo na doon sa likod, doon sa gawing kaliwa na yun. Dito ang nakapagpagamuta sa ospital na sinasabi ni Congressman Emeng Pascual. Natural, walang magtataas ng kamay dahil ginagawa pa lang yung ospital. Pambihira naman siya. Pero humahanga ako doon sa ginoong taga San Leonardo. Bilib ako, three-term congressman. Marirecruit mo na ang trabaho lang sa'yo, siraan ang siraan si Emeng Pascual. Nakaharap po ako sa inyo bilang isang kaibigan, isang kapatid na nanghihingi ng tulong na sana'y bigyan niyo ako ng pangalawang pagkakataon sa Mayo dose. Pagdating po ng alas sais ng hapon, manood kayo ng live ko, ayawan na, alas sais trenta, tambakan na ang laban! Panalo uli tayo! Sigurado po yan! Ako'y nagpapasalamat sa inyong hiyaw at palakpak sapagkat napawi po yung aking sama ng loob pagdating ko dito. Ako po kasi bilang tinuturing ko ang pangalawang bayan, ang bayan ng Cabiao, gusto ko malaman niyo kung ano yung nararamdaman ko. Paring Ramil, sumakit ang loob ko dahil pagbaba ko ng sasakyan, nabastusan ako dito sa mga taga-Cabiao. Lalo na doon sa likod, doon sa gawing kaliwa na yon. Tama bang ipanginig niyo pa sa akin sinasabi niyo? Ang sabi niyo, ayan si Piolo Pascual dumating. Hindi. Hindi ako, eh na, ako lang po si Emeng Pascual. Hindi si Piolo Pascual. Isang beses pa. Ililibre ko kayo pag sinabi niyo yun. Ah? Eh buti pa si paring Dodong. Sinasabi niyo, Dodong Pascual. Eh pwede na, talaga naman para akong kapatid yan. I love you too! Maraming maraming salamat po. Paring Ramil, salamat sa pagkakataong binigay mo sa akin upang makasama ko kayo dito. Sa susunod na mayor, ang aking inaanak, si Kevin. At magandang gabi din sa aking Kuya Lemon, Lemon Umali, napakabuting tao. Sa kanya pong dalawang kasamang bukal at si Kapitan John John Padiernos, ang aking kababayan sa lungsod ng Gapan.
Andito po tayo ngayon, muli na namang binuksan ang libro ng kasaysayan ng politika dito sa bayan ng Cabiao. At sa bawat pahina ng libro ng politika dito sa bayan ng Cabiao, natutuwa ako sapagkat ang mga taga-Cabiao ay hindi lamang nagbabasa ng kasaysayan. Bagkus kayo po ay kasamang sumusulat sa magiging kasaysayan ng inyong politika dito. At nung po nakaraan, ako po ay isa sa inyong isinulat sa kasaysayan, bagamat kinapos ng bilang dito sa bayan ng Cabiao. Talo ako dito! Pero gusto kong sabihin sa inyong harapan ngayon na konti man ako ay hindi nagtampo. Saksi kayong lahat, kapag may lumapit kay Congressman Emeng Pascual, hindi ko na tinatanong kung magkano kailangan nyo. Kahit hindi mo kaya, kinakaya ko. Hindi ko alam kung anong klaseng gayuma o mahika ang ginawa nyo sa akin, but basta taga-Cabiao, mahal na mahal ko. Kanina po, napag-aralan ko, doon ako dumadaan lagi sa bypass road. Yung bypass road po na yan, magmula dito, pitong minuto, nandun na kayo. Sa dulo ng bypass road, ano makikita nyo? Yung ospital na mas maganda pa sa Saint Luke's na pinangako ko sa inyo. Alam nyo ba, magsabay man tayo ng punta, manggagaling dito sa lugar na ito, manggagaling sa Barangay Pambuan, mas una pa kayo makakarating sa ospital. Masaya ko sapagkat dalawang buwan na lang, matatapos na yung ospital na yan. Yung ospital na yan na magsasalba ng madaming buhay dito sa bayan ng Cabiao. Dalawa lang ang ating problema kapag nagkasakit tayo. Ang unang problema, pang-deposito, papasok. Pangalawang problema, yung pangbayad para makalabas. Ngayon kayo makakakita ng isang ospital na maganda pa sa hotel. Walang cashier, walang babayaran ang mga taga rito sa bayan ng Cabiao. Sa dinami-dami po ng aking tinutulungan, nakita ko kung gaano kahirap ang buhay ng tao. Hindi na baling maging mahirap tayo, kaya po nating itago yan. Kaya nating lokohin ang ating sarili. Subalit, para maramdaman natin na tayo mahirap at kawawa, yung magkaroon ng sakit ang ating pamilya nang hindi natin kayang ipagamot.
Magbuhat po nung ako kumandidatong congressman, kasama ang bayan ng Cabiao sa pangarap ko na wala nang magiging kawawa, pag may nagkasakit sa pamilya, wala nang mangungutang, wala nang magsasanla, sa tulong ng Panginoon Diyos at sa pagtitiwala nyo, dalawang buwan na lang, lahat po kayo, pag sininat, i-I C U ko pa kayo doon. Aba, eh ganun talaga. Mahal ko ang mga taga-Cabiao. Hindi ba? Lalo pa po yung mga konsehal nandito. Alam nyo, madaming kumakandidatong konsehal, pero itong team ng aking inanak na si Kevin at ng aking kumpare si Paring Ramil, ba't ibang-iba ang tingin ko? Kapag kami nagkakatinginan, para ako nababakla sa mga ito, para ko pong pamilya. At ako naman, hindi naman ako tumayo dito upang ikampanya yung aking inaanak at si Paring Ramil. Hindi, hindi ko po ginawa yan kahit minsan. Pero kung ako ang taga-Cabiao, iboboto ko ng isang libong ulit si Ramil Rivera at si Kevin Rivera bilang mayor ng Cabiao. Alam po ninyo, itong si Paring Ramil, masahol pa sa kami magkapatid. Pati po sa pananampalataya sa Nazareno, iisa ang aming debosyon. Iisa ang aming hinihinga ng lakas at panalangin. Kaya alam niyo, kanina may nagpapanood sa akin. May isa na nagsasalita na taga rito. Ang sabi, si Mayor Ramil daw, hindi sanay maligo. Eh, kapag kasama ko ito, kung tatlong araw kaming magkasama, pawisan na ng konti, paring Emeng, sandali lang, maliligo ako. Tatlong beses maligo sa isang araw. Yung bang paring Ramil, nagsasabing hindi ka naliligo, nakasama mo. O, huwag kayong maniniwala doon. Sa akin po kayo maniwala. At sa totoo lang po, yung mga magagandang bagay na ginagawa ko sa lungsod ng Gapan, si Paring Ramil ang nagbubulong sa akin. Kaya ako naging magaling na mayor sa aming lungsod. At ako po, pinapangako ko sa inyo ng mga taga-Cabiao, hinding hindi ko po pababayaan ang bayan ng Cabiao sa lahat ng bagay. Kaagapay po ninyo ako. Kung iisa-isahin ko sa inyo yung aming mga plano at balak ni Mayor Kevin at ni Vice Mayor Ramil Rivera, uumagahin po tayo. Iisa lang po ang sasabihin ko sa inyo. Pakatandaan po ninyo na si Congressman Emeng Pascual nakatayo sa inyong harapan bilang congressman. Subalit darating po ang araw, matatapos din ang aking termino, mawawala ako sa posisyon. Subalit gusto ko kapag bumalik ako sa bayan ng Cabiao, bilang isang ordinaryong tao, kaya kong tumingin sa inyong mga mata na nung ako naging congressman, minahal ko at pinagmalasakitan ang bayan ng Cabiao. Yan ang po ang mahalaga sa akin.
At sana po, huwag kayong maniniwala sa mga paninira ng aking kalaban. Isa lang po ipapayo ko sa inyo. Mayroon po ba naniniwala sa paninira sa akin? Maraming salamat. Isa lang ang ipapayo ko sa inyo. Kapag siya, sila ay nagsalita at nagsimulang manira, isa lang ang sabihin nyo. Ginoong taga San Leonardo, po pwede bang magsalita kayong mag-asawa nang hindi babanggitin ang pangalang Emeng Pascual? Subukan nila na magsalita ng walang pangalang Congressman Emeng Pascual. Wala silang kayang sabihin. Wala silang resibo na ginawang maganda nung sila ay nanungkulan ng Kongreso dito sa ating ikapat na distrito. Ako po kahit maghapon, kaya kong sabihin ko nung aking mga ginawa. At lalo na po, yung isang bagong recruit nila para manira sa akin. Yung dating congressman, na tatlong term na nag-congressman. Huwag kayong maniniwala nung minsan pinagtaas ang mga taga-Cabiao ng kamay. Sino eka dito ang nakapagpagapunta sa ospital na sinasabi ni Congressman Emeng Pascual? Natural, walang magtataas ng kamay dahil ginagawa pa lang yung ospital. Pambihira naman siya. Pero humahanga ako dun sa ginoong taga San Leonardo. Bilib ako, three-term congressman. Mga-recruit mo na ang trabaho lang sa'yo, siraan ang siraan si Emeng Pascual. Nagpapasalamat po ako, hindi kayo naniniwala, lalong-lalo na sa sinasabi nila na yun daw mga pinamimigay kong tulong sa inyo ay galing daw sa Pogo. Wala pong Pogo, hindi totoo yan. At kahit po saan pa man galing ang binibigay kong tulong sa inyo, kahit pinagputahan ko pa yon, ang mahalaga, nabibigay ko ang tulong sa bayan ng Cabiao. Walang Pogo, pogi lang talaga si Cong Emeng. Mamatay sila sa inggit! Di ba? At, at bago po ako matapos, gusto ko po sanang ipakiusap sa inyo yung pong aking kasakasama na nagpabago sa lungsod ng Gapan. Yung kasakasama ko kung paano namin pinangarap na maahon sa kahirapan at kadiliman lungsod ng Gapan. Nagsimula kaming mamulitika noong twenty sixteen. Ngayon po, napakiusapan kong samahan ako sa distrito at pinapangako ko po sa inyo, habang ako'y nasa Maynila at kumukuha po ng pondo para sa atin dito sa distrito, siya po ang iikot sa inyo, magtatanong ng pangailangan nyo, palagi niyong makikita, hindi lang panahon ng eleksyon, at palagi niyong makakausap kahit anong problema nyo, ang akin pong nag-iisang board member, Bukal Dudong Pascual Bautista!
Ayan po. At ako po, paulit-ulit kong pinapangako sa inyo na tuwing ako tutuntong ang aking paa sa lupa ng bayan ng Cabiao, hindi po ako nakaharap sa inyo bilang politiko. Nakaharap po ako sa inyo bilang isang kaibigan, isang kapatid na nanghihingi ng tulong na sana'y bigyan niyo ako ng pangalawang pagkakataon sa Mayo dose. Pagdating po ng alas sais ng hapon, manood kayo ng live ko, ayawan na, alas sais trenta, tambakan na ang laban! Panalo uli tayo! Sigurado po yan!